Hi guys, so sa video na ito ay magre-repair tayo ng Epson L eight fifty guys, no, na printer. So kung titingnan natin guys ang printer, uh, meron itong blinking indicator na error guys, no. So ang gagawin natin dito guys is titingnan natin yung error nito sa P C or laptop kung ano talaga yung problema ng ating printer guys, no. Mas maganda kasi guys na dito natin ma-check yung problema ng ating printer guys, no, para hindi tayo manghula sa error niya guys, no. So punta lang tayo guys sa Epson status monitor. So dito guys makikita natin yung error code niya, no, na zero three four zero zero four. So dito guys, no, ipapakita ko lang yung behavior ng ating printer kapag naka-open yung cover nito guys, no. So pag power on ko guys, uh, yun lang yung reaction niya guys, no. Hindi man lang gumalaw yung printhead niya and umikot lang na konti yung P F motor niya. At saka kung napansin nyo guys, uh, meron lang siyang kaunting sound, no. Then wala na. Umikot lang na konti yung P F motor niya. Yung error code kasi na zero three four zero zero four guys is paper jam guys, no. Sabi ni client guys dito is kumain lang to ng papel, no, then lumabas na yung error. So possible guys dito is meron pang natirang papel guys, no. So ituloy lang natin guys yung pag-troubleshoot ng ating printer, no. Baka may makikita pa tayong foreign object dito guys, no, na nagko-cause ng paper jam. Sa pagto-troubleshoot natin guys, no, um, wala tayong nakitang any foreign object dito guys, no. So ang susunod natin gagawin guys is check natin yung part ng P F motor guys, no. So try na natin buksan ang printer na ito guys, no. So ayan guys, no, meron palang sumipat na papel sa ating encoder disc. Iniisip ko guys kung paano ba nakapasok yung papel dito guys, no. Ngayon lang kasi ako naka-experience ng ganito guys, no.
So kapag makaka-encounter kayo ng ganitong problema guys, no, parehas lang yan guys nung sira yung sensor na yan guys, no, or ganyan na nabarahan lang guys nung ng papel. So alisin na natin guys yung papel, no. Then assemble na ulit natin yung printer nito guys, no, for testing guys. Tingnan natin kung magiging okay na yung unit na ito guys, no, after natin ma-remove yung papel na ito. Power on lang natin ito guys, no. So tingnan natin guys kung wala na siyang magiging error, no. As you can see guys, no, mukhang okay na yung unit natin. Um, nagalaw na yung printhead niya. Hindi katulad nung kanina, no, na wala siyang response. And nawala na rin yung blinking error niya guys, no. Kung titingnan naman natin yung status nito sa P C, no, uh, nawala na rin yung error niya and ready to print na yung ating unit. So ganun lang guys, no. Salamat sa panonood.